Hello guys mga ka-good vibes, alamin sa videos na ito ang mga pagkain pampaswerte ngayong Pasko at Bagong Taon. At alamin po ang limang pagkain na kailangan ihanda sa Noche Buena para swertehin. Manood lang po kayo guys ng video ko hanggang matapos. Maraming salamat po. Guys, welcome back to our channel. By the way, I'm Jenkylie Vlog. Today's video, mag-share po ako ng pampaswerte ngayong Pasko at Bagong Taon. Isi-share ko po yung mga pagkain po na dapat po ihanda po sa Pasko at Bagong Taon. Just watch lang po my videos until the end. Thank you guys and God bless everyone. Disclaimer, ang impormasyon pong ito ay base lang po sa research ko. Alamin mga pagkain dagdag swerte sa pagsalubong ng Pasko at Bagong Taon. Kasabay ng pamimili ng mga regalo, abala na rin ang mga mamimili sa paghahanda ng menu para sa Noche Buena at Medianoche. Bago maghanda ng ipapakain, ibinabahagi ng Feng Shui expert na si Master Hans Kwa kung ano ang mga pagkain na magdadala ng swerte sa pagsalubong ng Pasko at Bagong Taon. twelve fruits, nangangahulugang magiging masagana ang pamilya ng twelve buwan sa susunod na taon kapag naghanda ng twelve prutas sa Medianoche o Noche Buena ayon kay Kwa. Kadalas ay sinasabing bilog-bilog dapat ang mga prutas na ihahanda, pero nilinaw ng eksperto na hindi naman daw kinakailangang bilog ang lahat ng ihahandang prutas. Bilog signifies money, paliwanag niya. Ilan sa maaaring ihanda ay mansanas, kahulugan harmony, guyabano at peras, kahulugan magandang kalusugan, mangga, kahulugan pera, at grapes, kahulugan magarbo. Noodles, mainam din na maghanda ng putaheng may noodles ayon kay Kwa. Noodles ay for longevity sa life at sa samahan ng family members, paliwanag niya. Karne, dapat ding may handang karneng baboy ayon kay Kwa. Maganda rin sana kung maghahanda ng lechon sa Noche Buena kaysa Medianoche. Maganda rin maghanda ng manok na ituturing na luxury item ayon sa Feng Shui expert. Malagkit na panghimagas, ayon kay Kwa, kapag mamimili ng ihandang panghimagas, mainam kung malagkit ito gaya ng kakanin na biko para sweet ang samahan ng family members. Nilinaw naman ni Kwa, walang malas na pagkain. Walang malas na pagkain, pero may ilan na mas maswerte anya. Limang pagkain Pinoy na dapat meron sa Noche Buena. Panahon na, malapit na, handa na ba ang iyong mga pagkain pang Noche Buena? Kung hindi, ede sakto, halika at tingnan ang limang pagkain Pinoy na dapat meron sa Noche Buena. Number one, hamon. Mahirap ang Pasko dahil maraming hamon, ha ha ha. Marahil meron na kayo nito. Kung wala pa, ay bumili na kayo. Ito ay isang luto ng hamon na tiyak magugustuhan ng inyong mga bisita.
Number two, roasted chicken. Paborito ng Pinoy ang manok, kaya ang roasted turbo chicken ay tiyak na magugustuhan ng lahat. Ito ay nagdadala ng espesyal na Christmas vibes dahil sa amoy nito. Kailangan ng turbo broiler dito. Number three, pansit. Para sa mahabang buhay, magpa-reserve na ng pansit na paborito niyong pansitan at tiyak magkakaubusan ito. Pwede magluto na lang kayo ng pansit para makatipid. Number four, lechon. Mahirap magluto ng lechon kaya kayo ay magpa-reserve na sa inyong paboritong lechonan. Ang lechon ay tiyak na paborito ng mga Pinoy dahil sa malinamnam nitong laman at napakalutong na balat. Hindi masaya ang okasyon pag walang lechon. Number five, fruit salad. Para sa desserts na napakatamis at pangtapos sa Noche Buena na siguradong magiiwan ng ngiti sa mga pamilya, kamag-anak, ang fruit salad ang sagot dyan. Mabuting ihanda na ito ng tatlong araw bago ang Pasko para ito'y lalong sumarap. Hello guys mga ka-good vibes, I hope may natutunan po kayo sa videos ko na ito. If you like my videos, just give me a like and just leave a good comment and share. And don't forget to subscribe. Thank you for watching my videos mga ka-good vibes, and God bless everyone.